Sugar,
Oo, yun lang, di ba?
creamer, milk.
Melt.
Chocolate, mga flavor.
Ah, mga flavoring. It's so simple lang pala to make ice cream.
Oh, pero kailangan talaga ng gano'n.
Ah, you need to whip it ng grabe.
Ako nakaganon.
And he had balls pa here,
Shake it.
Dito.
so he
Basketball ba?
<laughs>
Eh.
and that was his task, so he could, I know, that was his penalty because he did that to Tin pa rin.
Yung yakap.
Yeah.
Ah.
Even after Kuya said no.
Oo, pinagalitan ako ni Kuya noon. Hindi ka pwede.
And he had to make ice cream, so
Baka tinext ng mom ko or something. Bakit akbay ng akbay?
Bakit akbay ng akbay ang bigil na yan? O kaya si Papa mo, ano?
<laughs>
Okay.
Oy, nag-us... Oy, ano? Ano?
ay,
Ano ay nag-usap?
Wala,
Ano?
ano, ano,
hindi.
Ano, ano, ano,
ano, ano?
Wala.
ano, ano?
Ah, lagi na lang ako na ano doon, nadudulas doon. Pero wala yun.
Oh.
<laughs>
Ah! Change topic. Yun.
Kilala mo dad niya?
Mm.
Pero you know,
Grabe.
Kasi I'm not like, I don't know much about, oo, sports.
sports.
Sports talaga. Pati yung friend ko, yung boyfriend niya, I can't say because I think their relationship's not, but sikat siyang basketball player, pero hindi ko pala alam.
Grabe yun.
Hindi mo kilala.
Like, long time, hindi ko siya kilala. So, yung mga paglabas.
Sino? Ganun yung sino?
<laughs> Pwede sabihin, pero dito bawal.
Ako din, ayoko din sabihin yun.
Sinabi mo na, halata naman.
Oh, hindi.
Oo.
Yung pagdating lang namin ni, ano, halatang halata na eh.
Nakakatawa nung galigo sa pula niya. Tuwag-tuwa ako nun, yes, yes, yes! Si tinapatigil ako nung sinabi mo nga yun.
Pero nung pumasok kayo, you knew that she's the daughter.
Quiet.
Oo, kasi yung
Hindi ko pa alam
Pero
nickname namin is
yun.
sila
Captain's Daughter.
Ako din, hindi ko alam.
Kigoy, sila ano, hindi alam.
Ako din, hindi ko alam.
Hindi niyo alam, siya pala yung daughter ni
Third, second week na ata.
Kami yung sabay eh, pumasok. Si Jazz was the first one, I was second. Third si...
Mama Luz?
Second ka nun?
Oo. Third si Kigoy, fourth ka. Or nauna, fourth.
Ako yung last.
Yung pinaka-una talaga na pumasok sa looban.
Oo.
Si Jazz?
Then we were... Oh, Jazz, number one.
<laughs>
It was so funny because the first night, no dress, no, walang, at binigyan lang tayo ng toothbrush, di ba?
Buti na lang, oo. Ako, buti na lang naka-shorts ako. Yung <laughs> shorts lang ako nun.
Mm.
Oo, sila Jazz, like high heels dress, si Kim, high heels dress.
Here. O, lahat sila naka-dress. Ako lang naka-shorts.
Oo.
Mm.
Ako naka long sleeves pa. At least long sleeves kasi sobrang lamig.
Oo.
Grabe, at night, it's so cold there.
That's like yung first day namin sa kabilang house. We had to walk like pag walang wheelchair si Napre, diba?
Sobrang lamig. Ah.
Naka-duck walk siya. So we all had to do it the whole day so that he could get his wheelchair.
Oo.
Tapos naka-dress ako, super short. And then the whole day, and walang damit.
Oo.
So the whole day, at the point I was like, whatever, I don't care anymore. I was like, sorry, you can see my underwear. Wala akong
<laughs> Wala ka ng choice.
Kami nagpaa, di ba?
choice.
Sila, naka-heels pa sila.
Oo. Eh, ano,
Mm.
Ba yung floor?
And then binigyan kami ni lahat ng tao takot sa kanya.
Puro ano, bato-bato.
Bakit?
Kasi ako yung mukha niya dito, may mohawk. Then may earring pa siya dito.
Tapos may kwintas pa ako.
Diba, ano kaya to? Yung sobrang bagis na tao.
Yan o. Ganyan ang buko nun.
So, tas binigyan kami ni Kuya ng dalawang bottle ng gin.
Mm-mm.
Uminom kami.
Minuman.
Dalawang shot.
Pulang pula.
Wala na yun.
Yung pa ako nakita, mag-inom pa ako ng inuman.
Parang si Unad, isang shot ng...
Yun yun din. Pula.
Mm-mm.
Ako lahat, para ko si Hellboy.
<laughs> Hellboy.
No?
Lagi siyang namumula.
Siya, pulang-pula din.
Kahit isa lang. Basta't maanuhan ako ng alak.
Grabe.
Tapos yun. Unang tas kagad si parang Slater.
Yun nga, ang hirap pag unofficial ka kasi your first week you're trying to find yourself pa.
Mm.
Tapos, like, people don't get to know you right away.
Mm-mm.
Kasi ako, the first week, I didn't talk at all. Tahimik lang ako.
Talaga?
Yung mga first 3 days.
Ako,
Ako kami lang ni Pao.
Si Tin, ang tahimik mo, no?
<laughs>
Oo.
Ako madaldal na rin.
Ah.
Ah, pare, gano'n, gano'n pa.
Hindi naman ako ganun.
Natingnan ko sa mga ganito, oh. Mga ganito. Nakikita ko, yung kay Pare Slater.
Tahimik ba ako ng first week?
Hindi ko mabanggit.
Hindi, mas tahimik siya second week. Second week, walang imik.
Oo.
She was depressed siya.
nasisipa mo.
Like, hindi rin, di ba, nagka-count tayo ng days, day 2. Ang tagal pa natin dito.
<laughs>
<laughs> And we had a calendar there na parang 2008 siya na calendar, old calendar, pero we scratched the days.
Mm.
Oh my God.
Lagi kong kasalo si Tino sa pagkain.
<laughs>
Ano, Tino? Lagi kami naghugas ng pinggan.
Mm.
Oo, tapos may manok pa. Pagpasok namin, may manok roaming around the loob.
Oo.
Yun yung ginawang distraction sa akin ni Kuya.
Ang barang-barang. Grabe.
Ah! Uy, si ano? Ay! <laughs> Parang Carla, ano?
Pero,
Sino nga nito nyo?
Grabe.
Si Tito si Dora, no?
yung first week sabi natin, ano ba yung pangalan nila? Chicken saka si curry. Ay, si adobo.
Si Tino, ang tahimik. Oh, ang tahimik naman ito.
As a first week, si Tin, wala. Iba.
Mm.
Oo. Ang tahimik, ano? Ang ganyan lang. Tapos pag nilapitan.
Sobrang bantay lahat ng galaw.
Oo. Ang tahimik.
Ako rin, ganyan din ako eh. Every time, ako pa palagi tinatawag ni Kuya sa confession room no. Kakatakot.
<laughs>
Every time tinatawag niya ako, ah, stress.
Mm-mm. I don't remember what I was like.
Super hindi ko nakausap si Slater, si Divine.
Ah, we didn't talk.
Yung ini-interview niya lang kami ni Carlo.
Ah.
Yun lang.
Sino pa ba?
Nung pumasok ko,
Kasi napapansin ko na rin sa sarili ko, parang I'm not even talking to anyone.
Kuya Roy.
Ang kinakausap ko palagi si Kevin Carlo Divine.
ang hirap.
Yun lang.
Oo.
Ako no.
Oh. Ako si Pamu eh.
Pasok natin sa confession room, ano. Ang hiya ko nun. Talaga grabe kay Tino. Hindi ko pa lubusan kilala si Tino.
Oh my God. Oo!
Pasok ng confession room. Ay, sorry guys, ha?
<laughs>
Pasensya na, ha? <laughs> Yung gano'n, no?
Paano ko?
Basta. Ay, buti di mo naalala. Okay. Change topic.
Ah, alam ko na ata. Grabe pawis niya. Kasi sabi ko, okay lang yan. <laughs> Chill ka lang.
Ano yun?
Basta, yung, basta diba yung time na yun, lagi kami pinapapasok sa ano.
Lagi kami magkasama. Lagi kami napagsama na sa ikaw, Big, gano'n, doon ko na pil,
Oo, lagi niyang tinatanong, oh, ano ba nararamdaman mo?
Ang nararamdaman mo kay, ano?
Bakit ganito, ganito?
Bakit napansin na ni Kuya?
Napapansin na, kahit sila, si paring Carlo, unang-una nakapansin doon.
Parang,
<laughs>
Bigel, doon, ano, agree, ano, masyado daw akong, oh, yung, ano, nasama ako, naya akong maghugas ng pinggan.
Don't be so aggressive. Ah, oo, kaming dalawa yung nilapitan ko eh.
Oo, oh.
Ano kayang gagawin ko?
tapos,
Ano nga doing ko?
Ang hirap magsalita.
Lagi ako nagtatanong siguro ilang beses kong tinanong sa inyo yun, ano.
Oo.
Ang grabe. Tapos sa confession room, pinatawag kami.
Tapos tinanong din namin si Tin. Tin, tingin mo kay Bigel.
<laughs>
Kapatid. Diba? No. Ate. Eh, di joke.
Ate.
ate.
Grabe, parang sobrang tagal na nun, no?
Oo nga eh.
Long, long time ago.
Grabe.
You know, we had to kumain kami ng isang kutsara ng wasabi. Just wasabi so that we could get.
Isang kutsara lang. Oh.
Kasi yung week na yun, lagi, nagka-tofu lang. Yun lang. So, Kuya was like, gusto mo ng isang napaka, napaka masarap na meal?
Masarap.
So we're like, yes, yes, yes. And he's like, game ba kayo sa kahit ano? We're like, yes, yes, yes. Gusto niyong kumain ng isang kutsara ng wasabi? Ah, okay.
Dinay niyo?
<laughs> Oo, lahat.
Ano nangyari? Umiyak kayo.
Okay lang kaming lahat. Si Paco yung pinakauna. Super, super.
Swallow it
Ice cream lang,
Just
kaagad.
ice cream.
me, tears.
Tears.
And then I remember right before I was gonna do it, I was like, Chris, like, ready ka na, Jessica? I was like, yeah. Oh no, we had to go, huh? Like sumo wrestlers. I was like, huh? And then right when I was like, he's like, okay, go. I was like, then Lord Wen gets pukes everywhere.
Sumasabi?
Lord gets what?
Sino?
Lord Wen
Lord Wen.
Ano yung wasabi?
yun.
Siya yung unang nag-evict, unang evicted.
Yung parang sausawan sa mga hapon. Yung green.
Ah,
He's like, wait, and puked. And I was like,
Maanghang.
And then I was like, does somebody else want to go? Like, no, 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 you go. I was like, okay. And then Kuya's, I was like this. And then Kuya's like, Jessica, okay ka ba?
Game?
I was like, yes po. He's like, anong hinihintay mo?
Go, grab.
I was like, okay.
Ito, wag nyo na ilagay sa
But I think I was the only one that didn't react. Pati yung mga boys, si Mark,
Pare pa ako, ibang klase ka.
Oo.
lapit, he almost puked. He
Wow.
Oh, kasi para siyang sa ilong siya pumupunta eh.
was like, <coughs> uh-oh.
Oo.
Masabi.
Yay!
Si Seichi hindi nag-react.
Hindi, ang galing. I know, he was like, no, I love the Philippines!
Jessica ang walang reaction.
Mom daw, mom.
Na, tapos na.
<laughs> Ilunok lang eh, no?
Yung ano, dun. Sa baso na lang. Eh, baso tayo o ito bowl na lang?
Grabe to. Oh, may konting sabaw to eh.
Takbo ako after nito.
So, no, bowl.
Bowl, bowl, bowl. Paki ano, bigyan.
Or ewan ko, baka sinipsip na ng ano yung sabaw. Yung noodles yung sabaw. So,
Ba't may mga tubig pa?
Bigat ng plato dito.
ang bihon ko.
Oo nga eh, kakatamad.
Ah, mamaya na natin linisin yung ano. Kain na muna tayo.
Tapos sabawan siya kanina, pero
Marami tayong nagawa eh.
no, help yourself.
Meron pa doon?
Wala na.
Stop na.
Ano yun? Ito na oh. Bowl for everyone.
Sige.
Ito, pwede nyo rin to gamitin, no?
Salamat.
Yep. Yep, yep.
Excuse me, later. Team, tabi team.
Kain na, kain na.
May, ano,
Okay.
is it sabaw?
Wow!
Not
Or bo?
Wow, bango.
so much sabaw, pero ewan ko, baka sinipsip na ng noodles yung sabaw eh, pero sige lang.
Ang dami nito. Bako.
Oo nga, ang dami nga ng noodles na.
Okay yan!
Ah, pa.
<laughs>
Pero at least less fat yan eh.
Okay daw, pares later.
Go.
Wow.
Pinapataba tayo ni Paco dito.
Ang dami nga, ang dami pala.
Okay na lang kumuha kasi ang dami niyan eh.
Oh, go. Pala.
Salamat.
Ubus ko yung isang sotanghon eh.
Kuha na ako ah.
Oo, sige.
Okay, tapos.
No. Ay, meron pa eh.
Excuse me.
Snacks din.
Kasama na.
Dami nito.
Ang dami.
Grabe.
Go. Game.
Sabi ni Jessica, ubusin ko na yung isang ano eh.
Ano ka mo ito?
Ano?
Okay lang yun.
Ano na?
Bigyan lang natin si Kuya.
Kaya gusto mo?
Kuya.
Kuya, kain tayo, kuya.
Ano ba lasa?
Kain, kuya.
Ang sarap kaya.
Ano? Sarap ba?
So mamaya, hindi ko na-mix yung ibang parts yan.
Nalala ko tuloy si Denise Pepper.
Oo.
Sarap!
Ako.
Pwede.
Ba yan, dito no?
Sarap.
Oh.
Kain tayo, kuya.
Natuyo ata yung sabaw. <laughs> Sorry. O sana may sabaw-sabaw pa eh.
Kuya, kain.
Si Kaloka yan. Naalala ko si Kaloka.
It's okay?
Hmm.
Good.
Sorry.
Oh, kain ng kain. Sit down, sit down. Oh, sabi ni Ted. Mm-hmm. Dinagdagan ko ng carrots <laughs> para magkakulay. So, alam ko anong gulay ilalagay ko eh.
Paco never eats vegetables.
Ano, hot.
Sarap.
Tama.
Sobrang relax tayo dito.
Ano yun lang tayo
<laughs>
And it's too relaxed.
eh. Ang daming alam food na nagawa.
Kaya ginagawa nila dun, no?
Every time pag sobrang relax, natatakot talaga ako.
Ako rin, no? May biglang-biglang nangyayari.
Ako din. Hindi mo maasahan yung pangyayari.
Tapos dati pa, nagrereklamo pa kami, "Kuya, kuya, bigyan mo naman kami ng magawa." Pero hindi pa namin na nalaman na pag walang ginagawa, may malaking mangyayari sa usually, di ba?
Grabe talaga. Ganap-ganap.
Yun yung sa voting-voting ng HOH. Ah, yung ilaw niya sa gabi, patay lahat.
Dito sa kabilang kwarto?
Girls room.
Hindi, meron lang ibang naiwan.
Ah, isa.
Sa inyo, no? Isa lang, no? Yun nga gusto ko yun, yung na-miss.
Hindi, pero usually patay lahat, di ba, Tin?
Pag may occasions na ino-off ni Kuya lahat.
Oo. Diyan, sa room nyo.
Can you pass the
Talaga.
Talaga?
Oo.
Laging sara.
Even when we were here at night, never. Yung last week.
Baka.
Pero sa boys' room.